Larawan ng masayang pamilya sina Tatay Felix, Nanay Melanie at ang kanyang dalawang anak. Tuwing kami ay bumibisita sa kanila, makikitang isang mapagmahal na asawa at ama si Tatay Felix at katuwang niya sina Nanay Melanie sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Ngunit sa kabila pala ng kanilang matatamis na ngiti at tila perpektong pagsasamahan bilang isang pamilya, may itinatago pala itong lihim na matagal nang pinasan ni Nanay Melanie at ng kanyang mga anak.
So yan, magandang hapon mga kapobs at uh, sa ating uh, mga tagapanood. Magandang hapon po sa inyo lahat. At uh, ngayon po ay uh, nakakita tayo ng uh, contact para makausap natin si uh, Nanay Melanie. Ito po yung nadaanan natin sa may part ng Makato na kasama yung anak niya dati na at may dala-dalang palakol at yun, natulungan ng ating mga supporters at uh, ng team. At uh, nandun kami kahapon, pupunta sana sa bahay nila mga kapobs. Pero nagulat kami na yung dalawa niyang anak at saka si Nanay Melanie ay umalis pala sa bahay nila at may mga nangyari po na talagang nagulat ang buong team sa pagtanong-tanong namin doon sa mga tao. Kaya gumawa talaga yung team ng paraan para mahanap si Nay Melanie, para makausap siya kahit sa cellphone. At uh, yun, kakausapin natin ngayon kung ano ba talaga yung nangyari, bakit sila umalis sa bahay nila, bakit nakakagulat yung mga nabalitaan namin, at ano ba talaga yung nangyari sa magpamilyang ito. Nay Melanie, magandang hapon po.
Oo.
Opo, kam- kumusta po yung mga anak mo?
Oh, mabuti naman. Ay, ito, nandito rin silang lahat.
Mm-mm. Kasi po nagulat kami kahapon, nandun kami sa lugar ninyo, pupunta po sana kami sa bahay nyo. Ah, kaso sabi ng mga tao doon, wala daw pala kayo doon, hindi na daw kayo doon nakatira.
Oh. Ah, umuwi na kami po dito sa Tarlac.
Ah, oo. Kailan pa po?
Magsambuan na po kami dito.
Sa pamilya nyo rin po?
Ah. <clears throat>
Mm, yung tinitirahan nyo po, kano-ano nyo dyan?
Ano ko, bayaw ko po.
Ah, oo. So, balik, bakit po, bakit po wala kayo doon sa bahay nyo? Ano po yung nangyari, Nay Melanie?
Kasi po ganito, sir. Nang nag-ano na po kami, nang, uh, nag-away kami dalawa ng kasama ko. Kasi yung, yung kasama, yung kinakasama ko, inano na yun po yung anak ko, sinabi niyang maghanap po kayo ng sigarilyo, sabi niya po sa anak ko.
Mm, si ano po, si Tatay Felix. Mm.
Ay gabi na po.
Mm.
Kasi tapos yung mga siguro hanggang alas siyete, Hindi pa rin umuwi yung anak ko, yung bunso, yung si Carlito po.
Mm. Mm.
Tapos, ano, ano na ako, nag, nag, naghanap na rin, hinanap ko na rin siya. Sabi ko, hanapin ko na po yung anak ko kasi wala pa rin siya hanggang ngayon, alas siyete na po ng gabi.
Mm.
Tapos, yun pala, hinabol niya pa, hinabol niya pa po. Hanggang doon sa, alam mo yung tabi ng bahay noon, doon sa bahay na kabil, sa may tabi ng kalsada po.
Mm, opo, opo.
Nandoon, nandoon po yung anak ko, nag, nag ano, natulog.
Mm, kailan po 'yan, Nay Melanie, nangyari?
Tapos,
Kailan po nangyari 'yan?
yung ano pa po, yung hindi pa po nagbagong taon, saka yung Pasko.
Ah, so ito lang pala.
Oo, tapos, yung ano, yung ginawa ko na po, pumunta ko pong barangay.
Kailan lang. Mm, pero pero yung nung araw na yun, Nay Melanie, hindi naman nakainom si Tay Felix o ano ano yung nangyari bago niya, ah, hinabol yung ano, yung anak mo?
Sabi ko po, <clears throat> mga bata po.
Opo.
Kasi po, ano, ganito, hindi naman, hindi naman siya nagiinom.
Mm.
Hindi naman siya nag-ano, kahit ano pang gina, wala siyang ano, ginagawang, ano, yung, pero palagi lang mainit ang ulo niya, sir.
Wala namang bisyo, mm. Mm.
Tapos po, yung, tapos yung pumunta na ako ng barangay, sabi na po sa akin ng, ano doon sa pinupunta kong baraka doon sa, lago sa may, ano, sa may papuntang Kayangwan.
Mm.
Sinabi ko, sabi na po ng mga kasama ko na, sabi niya, ba't hindi ka pa gan pumunta sa barangay? Sabi na gano'n, humingi ka na lang ng tulong kung ano ang gagawin mo, kung iwanan mo yung kinakasama mo na yun, kung magsama pa kayo, sabi na po kami sa akin.
Mm.
Ginawa, ginawa ko po, pumunta ako ng barangay. Tapos, nung pumunta ako ng barangay, doon ako natulog, hindi ko na nakasama yung anak ko ng isa.
Mm.
Ang, tapos, kinabukas, kinaumaga, pumunta kami doon, kasama ko na yung barangay. Doon namin nakita yung anak ko doon sa Sibunso, sa doon sa bahay na yun na tinutulugan niya.
Opo. Mm, bago po 'yan, Nay Melanie, nangyari yung, ah, ah, nung panghahabol niya sa mga anak niyo, may mga nangyari na bang una? May mga Ano ano po yung mga unang nangyari?
Oo, mayroon na po. Mga mga, inano na lang, itak palagi po.
Ha?
Itak po, itak. Niitak na po.
Anong sa anong paraan po?
Tapos sinatali niya pa po sa paa.
Yung an
Parang ginagawa niyang kalabaw at saka baka.
Yung mga anak mo?
Oo.
Oh, bakit po, ano daw yung rason niya ba't ginagawa niya 'yan sa mga anak mo?
Ewan ko lang po kasi hindi kasi po sumusunod kasi yung mga anak ko sa kanila, sa kanya. Gusto lang kasi niya, pag ang uutos niya agad, agad niya susunod.
Mm. Pero sa tuwing pumupunta po kami diyan, Nay Melanie, parang, ah, hindi naman masyadong nag-uutos si Tay Felix or pag-alis namin diyan baka, ah, nagagalit siya palagi sa mga anak mo?
Ayun lang po, pag-aalis, pagkakaalis ng niyo po, ano yun na nagagalit na po sa, sa mga anak ko. Sabi niya, sa, sabi niya po po, sir, oh, akala niyo kayo kung sino lang kayong magpakita lang kayong uh, mabait kayo sa tao, pero pag wala na yung matao, eh, masungit kayo, sabi gano'n sa mga anak ko po.
Oh, so Ah, so sinasabi niya pala 'yan, yung mga ganyan.
Oo. Oo.
Oo, mga ilang beses niya natali, Nay Melanie, yung mga anak mo?
Araw-araw, lagi-lagi yan, sir. Kaya ang ginawa ko lang po talaga sa kanya, inano ko lang talaga, pina, nilayo, nilayo ko lang talaga yung mga anak ko para wala na sang maano ng mga anak ko.
Ah, grabe naman pala. Ba't, ah, huli na kayo nag-ano, nag, ah, report sa barangay?
Yung, yung naghuli na kami nag-report sa barangay, sinabi na po sa akin ng barangay na ay, hindi ko na talaga kaya, sabi ng barangay, hindi ko na kaya talagang alalayan yung kinakasama mo na yan kasi alam ko na yung ugali niyan, sabi ganun niya, sir, mga barangay.
Mm. Opo, nung pumupunta po kami diyan, Nay Melanie, nangyayari na ba ito sa sa inyo o ginagawa na 'to ni Tay Felix?
Oo. Oo, nangyayari na po. Kasi lang, ano lang po sir, hindi ko lang kasi sinasabi po sa sa'yo kasi, kasi pag sinasabi ko po sa kanya, sabihin niya pa sinungaling ako na nagsalita ako sa'yo na hindi totoo, pero totoo po yun, sir.
Hmm, eh, dapat ho sana nagsabi agad kayo para naaksiyunan agad habang nandito pa kayo.
Kaya nga po, kasi lang, kasi, kaya po, sir, ano, talagang inano ko lang po kasi sabi niya man kasi po niya sa akin, mahal na mahal daw niya ako po.
Hmm po, mm.
Pero nung ano, yung hindi naman niya ako mahal, halos patayin naman po kaming mga anak ko at saka yung kahit pinatanggol ko pa nga yung anak ko na yun, sir, sabi ng ganun, tinatanggol mo yung anak mo kahit kasalanan nila, sabi ng ganun po.
Mm. Mm, maliban po sa mga, ah, anak niyo, Nay Melanie, ano yung mag eh, pati ikaw po sinasaktan din niya?
Hmm. Oo, sinasaktan din ako, sir. Kanya ganun, kaya lang yung, kaya hindi ko lang po nasabi yun agad sa inyo, sir, kasi naano lang ako sa kanya. Kasi sabi niya kasi mahal na mahal daw niya ako. Huli na yung sinabi niya sa akin na gano'n na kahit patayin kita, walang mag-ano sa'yo kasi wala namang makakita. Sabi niya gano'n siya sa akin. <clears throat>
Mm, lagi niya sinasabi matapos kayong saktan sabi niya minamahal niya kayo, hindi pagmamahal yun.
Oo, hindi nga po.
Mm, opo, hindi yun
Kaya nga, talagang ginawa ko na talaga yung mga nag-ulisa talaga, sir.
Mm. So ano yung napag-usapan niyo sa barangay po?
Ayun lang, yung inaksyonan lang nga kami na o buti pa ano, buti na na, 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 na ganyan ka rin, na iwanan mo na rin siya para wala na rin kang ano sa inyo. Aming ganun barangay.
O opo, pero nagharap po kayo sa barangay?
Hindi na nga po. Talagang nagtago ako doon sa barangay po kasi talagang nagpunta ako doon sa barangay. Niya na pala si ano, yung, yung barangay doon na si Kap Dinis po.
Mm, hmm po.
Tinanong niya, nandito ba si Milane? Sabi ganun. Ay, wala dito, Felix. Sabi ganun naman niya si ano.
Ah, hinanap hinanap ka po niya nung gabing iyon?
Oo, hinanap ako. Pero hindi na kami nakita doon.
Mm. Oo, pero yung isang anak mo dun natulog sa bahay niyo?
Hindi na doon sa tabi ng bahay namin sa kabilang ano, sa may karsada na yun.
Oo, hindi na rin nakauwi dahil sa takot or eh, hindi niya pinatulog dun?
Hindi. Oo nga. Oo, hindi.
Hmm.
Pero
So, paano niyo po nakuha yung anak mo tsaka yung mga gamit niyo bago umalis?
wala nga po ako, sir, kahit nakuha ang gamit doon. Naiwan ko lahat yung mga gamit ko doon. Kahit pati cellphone ko po, wala.
Mm.
Nandoon din.
Ah, opo.
Naiwan ko din po.
Kaya po pala hindi kayo namin maano, ma-contact. Kaya pumunta kami dun kahapon at na nagulat na lang kami sa balita, nagulat na lang kami sa nangyari sa, ah, pamilya niyo po.
Kaya po. Oo. Opo.
Opo, so hindi hindi talaga kayo nag-usap or ano yung advice ng barangay sa iyo, paano kayo nakaalis po?
Kasi po, ng ano, yung tumulong lang naman sa amin yung barangay na yun. Kasi, kasi mayroon kasi kilala sa dito. May, may uh, kapatid yata yung naka, na tumulong sa amin dyan sa probinsya na yun, yung barangay.
Mm.
<clears throat> Sinabi niya kasi na, alam mo ba, Melanie, yung nasa Tarlac na yun, sabi ko, sabi nila sa akin. Oo, sabi ko, alam ko yun, te. Sabi ko, Kap, kami, alam ko po yun. Sabi ko, ganun, para malapit yun sa amin yun po.
Mm.
Ayun, yung, yung contact nila yung number nila dito, yung mga bayaw ko, saka yung anak ko rin, mismo dito nakatira sa ano.
Mm. So hindi na po kayo nag, ah, ano talaga, nagkita bago ka umalis, bago kayo umalis?
Hindi, hindi na po.
Hindi rin siya sa
Talagang tuloy-tuloy na po kami talagang pumunta dito.
Oo. Ah, pagka mga ilang araw po bago kayo umalis?
Mga limang araw po.
Ba ah, matapos nangyari yun?
Oo.
Mm, saan kayo nag saan po kayo nag-ano, nag, ah, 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 tumira ng five days na 'yan bago kayo umalis?
Doon lang po kami sa barangay. Doon lang kami, nasipuntahan lang po kami ng pagkain ng barangay doon.
Oh.
Para lang na hindi kami umuwi po doon sa bahay namin, na doon kami kumakain.
Oo, kasama yung dalawang anak mo po?
Oo, kasama ko po. Sabi po, ganun sir, pag umuwi ka pa po doon sa bahay nyo, baka hindi ka na makabalik dito sa barangay, kaya huwag ka na lang umuwi doon, dito ka na lang matutulog, sabi ganun po sa barangay.
Mhm, mhm. Ay hindi na lang kayo pina pinauwi dahil para sa safety niyo. So hindi na kayo nagreklamo sa ano, hindi na kayo nag, ah, file ng kaso laban kay Tay Felix po?
Oo. Hindi na po. Kasi sinabi ko, sabi ng barangay nga po, ipakulong mo na lang yan, Melanie, sabi ng ganun.
Mm.
Sabi ko, sabi ko naman po, sir, hindi na lang po, sabi ko, anuhin ko, palayain ko na lang siya. At at least ako, kako, ako na lang ang ano, aalis po, sabi ko. O sige, ano, sabi ng mga, kahit doon po sa Makato, yung mga pulis doon, nag-ano din sa kanila, sa kanya.
Mm.
Sabi na lang ganun.
Oo, talagang gusto Mm, dahil meron na siya dating ano 'no, meron na siya dating kaso.
May kaso na. Oo. Oo, mayroon. Mm. Parol lang po sa doon, sir.
Mm, paro parolado siya.
Oo, parolado sa doon.
Oo, kaya 'pag once na ma ano yun, balik na sana siya. Oh, pero ikaw mismo yung ayaw mo ayaw mo kasuhan yung ano, dati mong kinakasama.
Oo. Oo, pwede ko rin.
Mm, ah. Oo, bakit hindi mo po ano, hindi mo po kinasuhan yung ano, kasam yung dati niyong kinakasama?
Naawa lang kasi po ako sa kanya, sir, kaya buti na lang ako na lang umiwas para wala na, parang malaya na rin siya.
Mm, yung ginawa niyo na lang po, ikaw na lang yung umiwas kasama yung mga anak niyo.
Oo.
Mm. Mm.
Buti na lang ako, alis na lang po ako parang hindi ako mapatay kami ng mga anak ko. Ay kung nandun pa rin kami, baka mapatay na kami ng mga anak ko.
Hmm. Opo, hindi hindi po siya gumawa ng paraan para makausap kayo, makahingi ng tawad?
Hindi. Hindi rin.
Hindi rin, ah.
Talagang kahit sino daw sa aming mga pamilya ko, papatayin daw niya lahat.
Talagang matapang talaga 'to.
Kaya natatakot ako.
Pero nung pumupunta kami dun, ah, ah, sa bahay niyo parang okey naman, maalaga siya sa mga anak mo, pero sa harap lang pala yun ng kamera, lahat.
Oo nga po, nagpapakitang tao lang sa, sa, sa ano, mabait daw siya, pero hindi sa mabait.
Mhm. So paano po yung ano, yung pag-aaral po ng mga anak mo?
O, da, ha? Ay, nandun po lang sa probinsya, sir. Wala na ako talaga kaming nadala kahit damit. Di ba yung mga damit yung binili po?
Opo, opo.
Wala, walang kaming kadala-dala kahit isa. Nandun lahat. Pati yung cellphone, nandun sa kanya lahat.
Ba't Hindi po kayo nagpasama sa barangay para makuha yung mga ano, gamit niyo?
Hindi nga po, kasi ayaw na nga po ng barangay na pupunta pa kami doon sa, bar- sa bahay nila kasi ano, takot na nga din, din sila, pati yung mga barangay takot din sa kanya eh. Sige ano, kahit pa sino pa yung lumapit dito, sukuha ng mga damit nyo, gamit nyo dito.
Oh, grabe.
Magulo ako dito, sabi niya ganun. Ay siyempre, nag-ano naman yung mga barangay doon kasi sabi daw, eh, baka ano na mangyari sa mga barangay.
Ay, nako. So, diyan na mag-aaral yung mga anak nyo?
Dito na po, mag-aaral na po sila dito.
Ah, nakapag-start, nakapag-start na po. Nagulat po kasi kami kahapon dahil ah, doon kami sana pupunta sa inyo. Eh, sabi ng mga tao doon, ah, umalis na daw kayo pala.
Ah,
Kaya hindi na kami natuloy sa pagpunta sa inyo. Kaya ah, humanap kami ng paraan para makontak po kayo. At yun, nagulat rin kami na yan pala yung nangyari.
uh, buti naman po. Oo, na dito na po kami sa ano ko.
At least po, sa safe na kayo ngayon. At ah, ano po talaga yung balak nyo laban kay Tay Felix?
Wala na po talaga, hindi na kami ako mag-ano doon. Merry Christmas lang po, ano. Kaya, Sir Archie, Merry Christmas.
Mm, po. Merry Christmas po and uh, belated Happy New Year po. Opo.
Uh, sige po, New Year.
Baka meron po kayong ano, baka meron po kayong gusto pang sabihin kay Tatay Felix po.
Wala na po. Masaya na rin kami po dito. Kasama ko na rin lahat ng mga anak ko tsaka yung mga pamilya ko po.
Opo.
Masaya na rin ako dito. Wala na rin. Hindi ko na rin alalahanin si Felix na yan.
Mm.
At saka, kung wag na lang yung puntahan yan, wala na rin ako dyan. Wala na akong yan.
Opo, opo.
Wala na rin ako dyan.
Dahil yung yung talagang pagpatulong ng mga supporters po, pagtulong ng team sa inyo eh dahil po talaga para po sa mga bata po talaga.
Kaya, kaya. Oo nga po.
Opo, opo.
Kaya, kung ano nga po ako talaga sa inyo po. Sino kasi yung mga anak ko, kawawa nga, di ba? Ayos niyo, supportahan niyo po.
Opo.
Kahit madulas, madulas na kayo sa dinadaanan natin po, okay lang po kayo, eh, na? <laughs>
Opo. Yan po yung mission talaga ng team po.
Oo.
Oo. Mm, so sige po, ah, bali ah, mag-contact na lang po kami sa inyo if ever na kung ano po yung ano ha.
Oh, sige po.
Opo. Ingat po kayo dyan, ingat po.
Maraming salamat po.
Opo, walang anuman po. Sige po, ingat, ingat po.
Sige, ingat na lang po kayo.
Ingat po. Bye-bye.
Sige.
So ayan po mga kapobs, nakausap natin si Nanay Melanie at ah, nakakalungkot na pangyayari, nakakagulat po dahil kay Nay Melanie na mismo nanggaling, eh kinuwento niya yung lahat ng nangyari, kahit yung mga nangyari sa mga bata po, nakakalungkot. Ito pala yung nangyayari sa kabila ng pagpunta namin ay meron na palang mga nangyayari pero hindi sinasabi ni Nay Melanie dahil sa takot niya kay Tatay Felix mga kapob. So nandun na rin sa part sana na nagpursige yung pulisya, yung barangay na makapag-file ng kaso kontra kay Tatay Felix, pero sabi ni Nay Melanie ay Ayaw niya na mag-file ng kaso, gusto niya na lang makaalis sa bahay nila kasama niya mga anak niya at ah, mamuhay na ng tahimik at iwanan na ah, si Tay ah, Felix dahil ah, yun nga yung mga ginagawa daw. Sinasaktan, ah, halos hindi lang sinasaktan, tinatakot ah, yung mga anak niya. Ah, dahil ito'y anak rin ni ano eh, anak ni Nay Melanie no, sa dating ah, kinakasama dating niyang asawa at ah, hindi rin tutunay na anak ni Tatay Felix. Pero ah, sa ngalan sana ng sinasabi niya pagmamahal daw, eh hindi yung ganong klaseng pagmamahal. Ibang klaseng pagmamahal yon. Yung sinasaktan mo yung ah, asawa mo, sinasaktan mo yung anak mo, eh hindi yun ah, hindi yun yung klaseng pagmamahal na hinahanap ng isang asawa at ah, isa bilang isang anak. Yun yung pag-uusap namin ni Nanay Melanie mga kapobs. At update na lang namin kayo kung ano yung mga susunod pa na mga hakbang na gagawin ni Nanay Melanie o kung ano pa yung mga mangyayari sa buhay nila. At ah, yun na rin, okay na rin yung mga bata, nag-aaral na rin doon. At ah, mag-update na lang po kami. Ah, sabi ko rin kay Nanay Melanie kanina ay mag-update kami sa kanya ah, para sa mga ah, bata. Maraming maraming salamat mga kapobs sa inyong panonood sa ngalan ng buong team ng Pobreng Vlogger, kay Kapobreng Archie, Kapobreng Presi, Kapobreng Arnel, Kapobreng Neil, Kapobreng Peach. Ako po si Kapobreng Renz. Magandang araw po.